What's up, neighbors? Today ngayong araw, pumunta nga pala tayo sa ating bilyaran at nakita ko dito si Tatang na naglilinis sa bilyaran natin. Agad ko naman tong nilapitan para sabihin na tara, maglaro tayo ulit. Alam ko naman sa sarili ko na nakachamba lang naman siya sa akin, kaya tingnan natin kung mananalo pa din siya sa akin. Sobrang sipag ni Tatang, naglilinis pa dito sa bilyaran natin.
Kapag si Tatang ay nanalo pa sa akin, bibigyan ko siya ng 2,000.
At yan ay kung manalo siya sa akin ulit. Nakaraan kasi hindi ako nakatira, kaya sabi ko, "Tang, bilis-bilisan mo na kasi hindi na kita patitirahin." Sinabi ko naman na kay Tatang na gagalingan ko na ngayon kasi alam ko na na may laro siya. Nung una kasi tinitingnan ko muna kung may tira ba talaga, pero ngayon alam ko na kung anong gagawin ko sa kanya. <laughs>
Ako na nga ang nag-break at binigyan niya ako ng partida. Ang partida na binigay niya sa akin ay 7, 9, 10. Pag napasok ko daw yung 7 ay panalo na ako. Sa mga oras na to ako'y natatawa, bakit mo pa ako binigyan ng partida? Sa isip-isip ko ay, Tatang, nahihibang ka na ba talaga? <laughs> Kita niyo naman sa mga tira ko dito na dapat siguro ako ang magbigay partida sa'yo. Sa totoo lang, pagkalaro kita ako'y hindi pa seryoso. So ayan, mapapansin nyo, titirahin ko na yung dos, pumalya ako dyan kasi yung tisa, kulang yung tisa ko kasi. Si Tatang na nga ang titira pero napapansin ko mukhang kinakabahan siya sa akin. Sobrang dali ipasok yung dos, hindi pa niya nagawa. Talagang kinakabahan sa akin, neighbors. <laughs> Agaran ko na agad pinasok yung dos dito, syempre naman libreng-libre na yan. Sa mga oras na to hindi ako nagiging aggressive na ipasok lahat ng bolang to kasi pag napasok ko yung 7 ay panalo na ako. Sumablay nga ako dito at halata namang sinasadya ko yun. Syempre naman 7 lang papapasukin ko, panalo na ako eh. So dito kung mapapansin nyo, hinahayaan ko lang siyang ipasok ng ipasok yung mga bola para pag 7 na lang titirahin ko, ipapasok ko na. As you can see guys, sumasablay siya dito, talagang kinakabahan siya sa mga tira ko. At yun na nga guys, na-blessing nga ako. Tingnan nyo gagawin ko dito, titirahin ko lang siya ng paganyan. Pansin nyo, ganyan? Sinadya ko lang talaga yan. Kasi it's a part of the game. <laughs> Hinihintay ko na lang talaga na 7 na lang ang matira para papapasukin ko na. Sa mga oras na to, biglang pumasok sa isip ko na dapat pala hindi ko pinagbibigyan si Tatang. Sobrang nagulat ako sa ginawa niya dito na dapat talaga hindi ko na pinagbibigyan yung mga ganito. Lesson na din talaga sa akin to na dapat hindi ko inuuna yung yabang ko. Pero sa susunod na laro namin ay hindi ko na pagbibigyan to. Sa mga oras na to ay pag sumablay pa siya dito, talagang tatapusin ko. At hindi ko na isasablay bawat bolang titirahin ko. Magkamali ka lang, ito ay uubusin ko. Pag natalo ko dito, ako'y papakalbo. Sa mga oras na to, mahihirapan siya dito mag-prepare at oh, oy.
Sa mga oras na to, gusto ko nang bawiin yung mga sinabi ko. Sorry. Sorry ha. So,